Yun lang po ang aking masasabi. Mga ka-farmers, magandang araw po sa ating lahat. Ang topic natin ngayon sa video na ito, nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking ginawa na nagpakarkas ako ng isang fattening ko na kasama dyan sa mga baboy na nasa likuran po. So ito po ang aking listahan, ano po. So bago ko pala i-continue to, gusto ko lang mag-disclaimer. So ito ang akin pong binabahagi or ibabahagi sa inyo ngayon na information base lang ho sa akin pong karanasan. Komento mo ka-farmers, respected po yan. So ang anuman or anuman ang ating mga opinions regarding sa ating mga karanasan sa pag-aalaga ng baboy, kailangan po magrespetuhan tayo mga ka-farmers bilang hog raiser. Ito po ay based lamang sa aking karanasan. So dito nilagay ko ang nagpakarkas ako ng isang baboy para malaman ang quality ng karne, magkano sales inabot. So ito guys, no? So dito inuna ko po mga ka-farmers yung pong edad or gulang sa isa kong baboy na pinakarkas kahapon lamang. So siya po noon ay, or kahapon ay one hundred two. By the way, pasensya na pala, medyo maliit yung ating font, ano? Maliit po ang nasulat ko. May pwede pa sa, sa camera, pakilapitan ng konti para makita nila. Okay, number one, ang edad ay one hundred two days old since weaning or uh, three months and twelve days old since walay. Ginplus ko or inad ko po ang twenty-one days na weaning age. So ang total po ay one hundred twenty-three days old or four months and three days old since birth age. Number two, ang weight or body weight po, one hundred seventeen kilos inside the crate. Ibig sabihin po, nung kinilo namin ang baboy ko na yon kahapon, ng madaling araw, ay one hundred seventeen. Binawasan ko ng thirty kilos sa crates po. So ang remaining ay eighty-seven kilograms live weight. So ang baboy na yun kahapon ay eighty-seven kilos sa live weight. Ngayon, ang eighty-seven kilos sa live weight po, binawas ko po ang thirty-three kilograms lamang loob. Ibig sabihin guys, after naming nakarkas, no, after naming nakarkas yung baboy na yon, ang natira kasi, chinek ko, nirecord ko isa-isa. Ang natira po kasi ay fifty-four kilos ang karne. So dito, in-indicate ko rin po mga ka-farmers, thirty-three kilograms, kasama na dito ang seven kilos, apat na paa. thirty-three kilograms, binawas ko I mean ang seven kilos, apat na pirasong paa equals twenty-six kilos ang natitira. twenty-six kilos naman, binawas ko ang four kilos maskara. Ang ginawa ko po kasi dahil merong karinderya sa amin dito, uh, medyo kilalang karinderya o kainan o restaurant na nagpabook sa akin ng maskara. Yun po ay four kilos. Ang natitira po, nineteen kilos ang lamang loob. So malinaw na po ka-farmers ha. Live weight ay eighty-seven kilos, thirty-three kilos po ang lamang loob, fifty-four kilos sa karne na. So out of this thirty-three kilos, nag-less po ako ng seven kilos, apat na paa, twenty-six kilos ang natitira po, and then less again four kilos sa maskara, nineteen kilos ang natitirang lamang loob na doon.
Excuse, hindi lang lamang loob.
Yung ulo na tinanggalan ng maskara.
Kasama na yun doon. Okay, kasama na yun doon. Yung fifty-four kilos mga ka-farmers, binawasan ko pa ho ng three kilos. So nilagay ko po dito, ang three kilos po gave to nanay and to the landowner. Ibig sabihin kasi, binawasan ko pa ang fifty-four kilograms ng tatlong kilo, binigay ko po sa aking biyanan at binigyan ko rin ang landowner sa amin. So fifty-four less three kilos, I mean fifty-four kilos less three kilos, fifty-one kilos na lang po ang natitira. Okay, dito tayo sa ano, market price. Yung market price po sa karneng baboy dito sa amin, sa lugar ko sa probinsya ng Antique ay three hundred per kilo lamang. Buwan ng September two thousand twenty-five. Yan, ganun ka baba ang presyo ngayon sa baboy. Pero may selling price ay two hundred eighty mga ka-farmers per kilo. Cash payment mga ka-farmers. three hundred per kilo naman, credit or utang, one week to pay. Talagang decision ko, disclaimer lang, decision ko po mga ka-farmers na itong style of uh, selling sa pricing ay akin pong pinagpasyahan talaga. Ang total sales po of fifty-one kilograms cash payment and credit ay thirteen thousand nine hundred ninety. Ito guys, oh. So dito natin malalaman yan, yung sinulat ko na to, thirteen thousand nine hundred ninety. Ito po naka-indicate po fifty-one kilos karne, four kilos maskara equals one thousand. two fifty per kilo lamang sa maskara. seven kilos naman, four pieces paa, one thousand seven hundred fifty. So ang total po talaga ay sixteen thousand seven hundred forty mga ka-farmers. Binawas ko ang one thousand. Dapat po, base lang sa aming mga kaganapan dito, sa amin po, sa akin I mean, ang nagkarkas, yung taong nag, ano, nagkarkas sa baboy, five hundred lang talaga. Tama ba ako, May?
Oo.
Dapat five hundred lang. Ngunit yung brother-in-law ko na siya ang nagkarkas sa isang baboy ko kagahapon, ginawa ko pong one thousand. Ang rason dahil tumulong siya. Kumbaga kusang loob ko na lang pong nag-add ako ng five hundred. Ginawa ko one thousand instead of five hundred. Kasi tumulong po siya magpabook yung naghanap siya sa kanyang mga kakilalang or kaibigan. So ginawa ko na lang isang libo. So natitira po ay fifteen thousand seven hundred forty less ulit ng eight hundred helper student boarders. Kasi po actually meron pong mga estudyante na wala naman pasok kagahapon dahil nga po sa hindi magandang panahon. Okay, so sila po ay pinatulong ko and then binigyan ko sila. I mean pinatulong ko sa paggawa kahapon sa kaganapang ito sa isang baboy ko. Ano, fourteen thousand nine hundred forty na lang. Binawas ko pa ho ang seven thousand four hundred feeds. Honestly, ito papaliwanag ko lang saglit ha. Ah, ito pong base po sa listahan ko mga ka-farmers, ang seven thousand four hundred, ito po ay simula sa booster stage, no? Booster stage hanggang kagahapon yung feeds na aking nabili. So fourteen thousand nine hundred forty less seven thousand four hundred sa feeds is equal to seven thousand five hundred forty. Etong two hundred, dito kasi yan eh. Kuryente, medisina, antibiotic, vitamins. Pinagpalagay ko two thousand. Yung nabili ko noon ha, gastos ko. Ngayon, dinivide ko sa twelve. Dinivide ko po sa twelve. twelve heads of fatteners. So, ang quotient ay one hundred sixty-seven. Niround off ko na lang sa two hundred. seven thousand five hundred forty less two hundred is equal to seven thousand three hundred forty. Ito po mga ka-farmers yung natitira. Pero mga ka-farmers, yung gastos po sa inahin mula A I ko sa kanya noon, sa kanila, hanggang sinilang to at hanggang kagahapon, hindi ko pa na-list dito sa seven thousand three hundred forty. Nililinaw ko lang ha. Saka na po ako mag-update regarding sa gastos kapag po mabenta na po lahat itong mga ano na to, mga batch na to. So dito mga ka-farmers, atin pong isang tabi muna saglit ito. Yung, yung karne andito mga ka-farmers. Oh. Yan. Oh guys, pasensya na ha, medyo iba ang ano. Uh, binago ko ang color. Ito yun oh. Yan. Binago ko lang kasi may mga bawal tayo ipakita kasi ayon sa rules and regulation ni platform. So ito yon. So honestly, hindi pa sila napakain ng finisher mga ka-farmers. Ulitin ko lang, respect po or respeto sa bawat isa sa atin bilang hog raiser, anumang mga kaganapan o mga pangyayari ang ating nagagawa sa ating backyard piggery or sa mga piggery farms, respect natin ang bawat isa. Yun lang po ang aking masasabi. So ito yon mga ka-farmers. Oh. Yan. Yan. Black and white lang. Ito naman. So manipis ang taba niya. Okay naman. Yan. Yan oh. Actually ka-farmers, malinis naman tong kanilang kainan kasi kanina after silang kumain, akin tong nilinis din. So ngayon, atin lang banlawan para makapagbigay tayo ng pagkain mga ka-farmers. Unahin natin yung mga saw. Yung mga inahin kay mga gahoran. Ito, maingay.
So dito ka farmers, wheat feeding, no? Wheat feeding pa rin. Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products. Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. Scan ang Q R code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five. Draw date October one, two thousand twenty-five. Number of winners, forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone. twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V. twelve katao pwedeng manalo ng e-trike. Apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na! Ayan mga ka-farmers, maraming salamat po sa pagpanood mo sa video na ito. Shoutout po sa inyong lahat. Happy, happy farming. God bless us all and peace out everyone. Bye-bye!